Tama.
Halina kayo. Dito na yung sopas. Mainit pa.
Halina kayo.
Habang mainit pa yung sopas, halina kayo.
Talagang kainan na.
Ayan.
Ako wala akong tulog.
Kaserola sa lamisa.
Nag-lunch ka? Gabi, Nag-lunch ka?
Kaserola sa lamisa. Yala, let's eat.
Arachi.
Ang kaserola sa lamisa.
Masarap naman. Masarap.
Nakita ko kay Marvin Agustin, manok ang sinahog niya.
Sa ten.
Yung kabataan niya namin. Maglulu.
Oh.
Ano ito, miswa?
Sabaw, sabaw, sabaw. Oh, may yan, te. Pero mas masarap yung sopas.
Aba, ang daming pagkain. Oo nga, kukuha ko ng sopas. Gusto mo sopas?
Sopas!
Oh no. Hello, handsome boy. You want to eat?
Yummy! Yummy, yummy sopas.
Asan na yung mga anak niya? Ano yun? Isn't that Okay, now go.
Nice Christmas tree.
Ay, oo nga pala, nagsabi ako sa garden. Sa bahay niya, hindi na.
Kuya Danny.
Ah, hindi na.
W.
Alam mo, nakakapagod lagi magbisita.
W is.
Gusto grabe.
What is
Hindi ako. Alam mo, nung pag nagbe-birthday yan si Jennifer, before na
<laughs>
No, bro, don't mind me, bro.
mag-birthday yan, one week ago.
I'm I'm the one eating art.
Nung nakaraan, alam mo, marami akong damit.
Hello. <laughs>
Yung mga damit na yun, mga bago. Galing yun ng mga amo ko na pag nagta-travel sila, nagbibigay sila sa akin ng mga damit. May binigay pa nga siya. Last na bigay niya sa akin, nag-travel yung amo ko dito sa D L D.
Mm.
Bestida.